May sikreto akong sasabihin sa'yo. Mayroong nangyaring hindi mo alam. Ito ay isang lihim na itinagong kay tagal. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong mo'y iniwasan ko. Akalang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko masabi. Hanggang ang puso ko'y napagod sa kahihintay kay tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal.